Ayan po, nagpakita yung Mayon volcano. Ayan oh. Maraming clouds sa baba, sa paikot, pati sa pinakabunganga niya. Pinakang taas ng ano niya, uh, kanal, pinakabunganga ng Mayon volcano. Ayan po, ayan oh. Uh, uh, ang liit niya oh, kasi dito ko sa CamSur, nasa ano naman yan, parting Albay naman yan. Kumbaga mga three hours biyahe namin o mga two hours galing dito sa amin. Ayan po, ayan. Palakihin ko, zoom ko, ayan o. Ayan, bihira lang yan. Pag dito kami, bihira lang magpakita yan. Ayan, sa umaga, pag yung hindi, kasi malinaw pag umaga, ayan o. Mausok po siya, ayan o, pinakabunganga niya, ayan o. Kaya maraming usok dyan sa baba. Pababa ang usok niya, ayan o. Puting-puti ang usok niya. Maganda ang ano niya. Walang, hindi siya nagbabadya ng pagbuga or ano man. Kasi puting-puti yung usok niya, ayan o. Gandang tingnan. Lalo kung malapit dyan. Ano, ang malapit dyan sila ano, yung kasama natin na vlogger sila Tata Oka, Manay Chubby Miji, ayan, malapit siya dyan. Kitang-kita nila yan. Ayan, gandang tingnan, no. Ayan, oh. Kung walang usok, pati baba kita yan. Ayan, oh. Hindi yung gaano maninag, ayan. Malayo po yan sa amin. Ito, oh. Ang liit niya, oh. Ayan. Ang gandang tingnan niya pag doon mismo, malapit doon sa Albay mismo. Kasi pati yung mga dinaanan ng lava nung bumuga siya, ayan, kitang-kita. Mga nyugan, ang daming nyugan dyan sa paikot niya. Paikot ng Mayon volcano. Yung mga bahay dati dyan, wala, lumubog, natabunan sila ng ano, nung bumuga yung Mayon volcano na yan. Ayan oh, ang liit po niya oh. Oh, malayo sa amin. Sinusum ko lang, ayan. Ayan oh. Puro clouds paikot niya. Puting-puti oh. Yan, may dumaan na mama. May dalang eh, Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. Maraming salamat po sa inyong mga panonood dyan. Ayan, bye-bye. Ingat tayo palagi. God bless us all.